We gon' be alright now. The heartbreaks, the goodbye, the bad days gon' pass by.
Mechanical type siya.
Oo.
Pero hydraulic yung nagpapagana.
Hmm.
Wala naman siyang electrical na combination sa kanya. Halos full mechanical. May problema tayo sir, sa travel lang. Yung dozer at steering, okay naman. Kaya nga bala ko sir, adapan muna ng pressure.
Para malaman.
Kukunin mo na yung sa steering, papupuntahin muna natin sa transmission. Para at least, opo sir, kasi sir, yung pump na dala ko, ay sana may go-convert.
So, pwede pala yun, ano?
Ang problema sa kanya ay counterclockwise. Yung ikot niya is clockwise, baligtad. <laughs> Oo.
Baligtad dito.
Opo sir, baligtad siya. Makakapag-convert tayo. Ang problema sa kanya sir, yung function ng suction at saka outlet ay magkaiba.
Ay, ganun.
Yung akin kasi sir, eh, ang ikot is counterclockwise, yung kanya ay clockwise.
Pero may paraan.
Baligtad. Wala sir, wala tayong magagawa dun kasi baligtad talaga ang ikot.
Ay, dito. May paraan kaya?
Dito sir, gagawa ko ng paraan, mapagana lang muna para at least kahit papaano magagamit nyo. Kasi pagka makakabili tayo ng parts, i-order nyo, madali na lang isasalta.
Oo. Okay.
Ikaw kung ano ko lang sir, lalagyan ko lang ng supply para matrouble namin ng ayos. At pagka umukoy siya dun, eh di sir, eh gagawin muna natin paraan na magamit siya ng maayos bago niyo order ng parts. Para at least measurable kayo dun sa parts na bibili. Oo. Kasi ang hirap sir mag-trouble ng may problema talaga yung panlabas eh.
Pagdating, sige, sige. Kung sakali may problema, sakali sa part, maasahan naman siguro kita doon, ano?
Opo sir, pwede naman tayong tumawag ng mga supplier namin talaga. Mas madali na sir makakita ng ganung pump na magbabago na tayo, magko-convert na tayo ng pump, mas madali. Kahit magbago tayo ng spline ng gear, ayos lang. Basta parehas ng rotation.
Okay.
Doon kasi sir nagka-problema sa rotation. Yung akin ay counterclockwise, yung atin ay clockwise. Baliktaran. Kaya hindi tayo pwedeng pagpaligtad eh. Wala magiging pressure.
Sayang din pala, no?
Opo sir. Ay sana na pressure namin. Eh, okay, ang problema baligtad.
Pero sige, walang pressure. Para lang kayo nagbabakasyon dito.
Opo sir, hindi. Talaga tinututukan.
First time mo ba dito?
Opo sir, first time lang. Lagi ako Mindoro lang.
Ah, gano'n.
Ayan. Mindoro lang.
Doon lang, yung area lang na yun.
Lagi lang ng Mindoro.
Pero ano yan, by land din o aeroplano?
Hindi sir, ano naman siya, barko.
Bus? Ah, barko. Ay, nag-aeroplano, first time nyo.
First time lang din sir, lumapag okay din.
Ah, first time nyo lang din. <laughs>
Okay experience, tayo nga.
Okay lang kayo dito?
Okay sir, okay na. Ang lamig siya.
Malamig.
<laughs> Okay.
Madaling araw, malamig eh.
Tapos sabi ko din sa aking mga customer sir, wait na kayo. At gawa na may nakaschedule ako doon sa Palawan, nakakaawa na rin si client kasi kawawa naman yung equipment niya.
Oo.
Pag hindi magagawa, ay kami lang ang pinapupunta. Baka naman akong mapapag...
Dito, maganda rito. Marami kayong pwedeng pasyalan.
Oo, ayan.
Crocodile Farm, Baker Seal.
Pero sir, eh, enjoy muna namin yung paghanap dito.
<laughs> Oh, focus muna tayo dito.
<laughs> Kasi dito kami nakapokus eh. Okay sir.
Sabi siguro pag after na lang nito, pwede tayo mga gala-gala.
Okay sir.
Salamat sa pag-welcome niyo rito.
Oo, sige, basta komportable kayo dyan, oo.
First time, Okay, sir.
Ha? Wala. Sige, Jun, oh. Ano muna bahala, Ano ba pangalan mo?
Okay po, sir. Thank you, sir. Opo, opo.
Manuel? Manuel, ikaw muna bahala dyan. Hello guys, good morning. Samahan niyo po ako at ihahatid ko yung aking anak sa eskwelahan. Guys, bali kanina binisita natin yung bisita natin. At nakita naman natin na maaga pa lang inumpisahan na nila ayusin yung ating sasakyan na pinapaayos. Sana maayos nila at sana mag-enjoy sila dito sa Palawan kasi first time nila dito sa Palawan, first time din nilang sumakay ng eroplano. Ayan po. Sana yung purpose nila dito ay magawa naman nila ng maayos. At sabi ko sa kanila kung sakaling after ng trabaho nila eh mag-outing tayo, ipasyal natin sila dito. Hi, ma'am. Good morning. Ayan, tanghali. Kuya! Kamusta ka na? Naalala mo pa ako?
Yung sir, yung nakamotor po kayo?
Oo.
Yung may sa akin na ano? Pumunta raw po kayo sa bahay nung Robin po na yun.
Hindi, iba yun.
Ay, iba po yun.
Iba. Ako yung sa ano, pinupunta mo, si Mandawid.
Ay, tumabaho kayo, sir.
<laughs> Kamusta na tayo?
Sir, pahag lang ako.
Oo, kamusta po? Ha?
Papayag ako. Ganun pa rin sir ang buhay ko.
Ha? Pasok ka dito, pasok ka dito.
Pupuntahan nga sana kita.
Oo.
Eh,
Kaya nga pag nakikita ko siya natutuwa ako eh kasi yun. Siguro. Kaibigan natin to. Anong pangalan mo, kuya?
Severino Ramos po, Junior.
Severino Ramos Jr. Ayan po.
Ang palayaw ko po, Boyet.
Ayan, si Kuya Boyet.
Kasama niyo po si ma'am.
Kumakain. Dito kami minsan kumakain, kuya. Oy, sabi ko parang kilala ko yun, si kuya yun, oh.
Salamat naman sir kay content pa rin. Yan po sir, pulmonary acute.
Ito yung medical record.
Opo, medical certificate po sa doktor. Ano na po yan siya, yung Xerox copy kasi yung original na po yan. Ibinigay ko po sa CSWD kasi kailangan nilang original.
Xerox copy na raw po ito. Yung original niya, binigay niya sa DSWD para makahingi ng tulong.
CSWD para makahingi ako ng tulong.
Okay po to si kuya, hindi po to
Hindi po ako,
manlulokong tao. Siya po yung umiikot-ikot doon sa lugar namin, nangangalakal. Napakasipag po na tao.
meron ko
Tara kuya, kain muna lang.
Oh, sir, sorry po.
Ayan.
Maliban sa tinatawag nating bacteria, possible din po ba ito, Doc, dahil sa
Yan na po.
Guys, update ko lang sa pinapaayos natin. Chinek up na po nila lahat, kaya lang ganun pa rin. So bababa nila yung ano, yung transmission. Check nila sa loob kung anong cause, kung bakit siya nawawala ng lakas ang transmission. Yan. Kamusta na? Kaya si kuya.
We gon' be alright now. The heartbreaks, the goodbye, the bad days gon' pass by.